Hello mga kadilbok, nandito po tayo sa Melvin Jones, Baguio City. At ipiplex natin ang mga contestant na mga float. Meron po mga 33 float na nakipag-compete, ayun, no? So ipiplex natin. Hindi natin naabutan yung ano nila, yung parade nila. So dito na tayo sa Melvin Jones ground na naka-display na sila. So ito, isa ang ABS-CBN na may float, may ito, ibang mga floats. Lahat yan ay yari sa bulaklak, iba't ibang bulaklak. Yan. Ito ay sir pala, oh. So madaming tao. Ayan. Iba't ibang makikitang pagmumukha. <laughs> Pati sa mga float. So super dami itong float na nakipag-compete ngayon taon 2024. So iba't ibang hitsura, iba't ibang shape ng float. Ayan. So iba-ibang mga halos the same naman ang kanilang mga flowers na ginamit. So eto may represent ang Mang Inasal. Ba't maraming ABS-CBN? Ayan pa oh. Pag sa daming float, hindi natin alam kung sinong nanalo. May mga KFC, Chowking. Hindi natin alam kung sino ang nanalo. Or siguro mamaya ang announcement. May Bingo Plus. Merong masyadong maliit ito.
Yung bibi. Yung bibi na sumikat. Ayun, may Palawan Pawn Shop. May Bingo Plus. O yun, yung Chowking maganda oh. Yari lahat sa flower. Yung doon sa kabila is yung mga large float, yung mga malalaking float nandun. Ito yung mga medium float na nag-compete. Uy, sino yan? Si Piolo ah. Ito sa float ito ng ano, ABS-CBN din siguro ito. Ah, Bingo Plus. So, ang dami-dami.
Tara, tara, tara na.
Yung victory pala yun. Super init din, super init.
Yan, yan. Oo, yan. Okay, 1, 2.
Ayun ang unahan. Ayun.
Dito sa harap maganda. Meron na pwede? Wala.